Unang-una po, kung ang magulang po natin kayumanggi, huwag na ho tayo magmanaginip na tayo puputi, di ho ba? So, kung ayaw na lang ninyong umitim, maigi po na wag na lang po kayo maglalaro sa labas, sa sinag ng araw, sa loob na lang po kayo. At maglagay ho ng sunblock. So, para lang hindi kayo lalong umitim, no? Yung iba po kasi, ang gusto nila, maitim yung magulang, pareho, gusto nila maging mistisa look. Hindi naman po pwede yun. Ang injectable po kasi, although better ang kanyang result kumpara ho sa iniinom, marami naman po siyang side effect, no? So, hindi po natin siya basta-bastang ini-inject unless meron pong pagsubaybay ng isang espesyalista.
Mm. Anong binabantayan natin dito sa mga injectable na glutathione?
Actually, pag ako hininga ng pasyente na mag-inject ng gluta, kung talagang kailangan niya talaga at gustong-gusto niya talaga, hiningan ko muna siya ng liver function, kidney function, no? And then I do it myself. Tapos, minomonitor natin siya, hindi lang inject lang tayo, no? Kasi pwede rin mag-allergic reaction yung pasyente, intravenous mo pa binigay, no? So, pagkabigay natin, inaantay muna natin maybe half an hour or an hour before natin paalisin siya kasi pwede siya mag-allergy during that space and time. And then, we always ask our patient kung may abnormal na nararamdaman, magpakita ka agad. So, yun ang mga binabantayan natin. Tapos, minomonitor natin dapat yung liver function test nila.